Thank you po.
At mm, medyo naluluwag kayo sa pag-aaral. Kung sumasaglit ka dito, kung buhay pa ako.
Ayan.
Ganun.
Kaya na.
Matutulungan ko kayo kahit konti.
Alam na ni Ron dito.
Oh.
Ba?
Ililyo ata yan.
Ah, ililyo na. <laughs> May ililyo na sa Tondo.
<laughs> Sanchez, Ililyo eh. Yung ako mo, Ililyo yan. <laughs> Hindi ko pinagmamalaki yung apong nyo. Ha? Yung apong namin.
Hmm.
Ba, aabot ata ng one hundred yan.
Ilan lang na batang maliliit.
Opo,
Pinalo.
Oh,
abot po.
twenty, twenty twenty-five.
ninety-eight ko na ngayon.
twenty twenty-five, one hundred years.
Sa September, kung wala akong ginagawa, September fifteen ang birthday ko.
Magna ninety-nine na siya. Hmm, pag mag one hundred years siya.
nineteen twenty-four, yeah, ninety-nine.
Ang, ang lolo kong mag-iisang daang taon na.
Kaya isang taon at kalahati na lang. Oh, oh, ang September, ilan lang yan?
Malakas pa rin, oh.
Isa't kalahating taon na lang.
Ilang buwan na lang. ninety-nine na.
Ah.
Oh, kaya isa't kalahati na lang. Graduation ako. Kung aabutin, ha?
Aabutin pa yun
Aabutin po yan.
Eh, kung nag-aaral, matalino naman ako eh.
ako.
<laughs>
<laughs>
Anong gusto mo?
Hmm.
Ah, wala, wala pa po akong ano ngayon.
Ah, ang...
Ang lakasan mo kasi hindi na.
Wala, wala, wala pa po akong naiisip po ngayon na ano, eh, na gusto sa...
Ah, ay, hindi.
Hmm.
Yung gusto ng katawan mo, kung ano gusto mo, gano'n na. Kasi, meron yung eh, binipili niya yung hindi niya kaya. Siyempre, yung kaya ng katawan mo. Kaya nung nasa isip mo. Oo. Ako, hindi ako naman, hindi ako mataas eh. Second year lang ako. Kaya lang, iba ang pag-aaral nung kaysa rito. Oo, totoo yun. Iba noon. At saka talagang kung mag-asakman, hindi ko pinagmamalaki. Eh, honor tayo dyan. Hanggang sa nakatapos.
<laughs>
Oo.
Yung mga apo.
Ba, eh, kung sa army, scout master tayo.
Hmm.
Oo. Naging master tayo. Oo. Oo. Eh, kaya hindi ko rin kailangan.
Malakas pa rin siya, di ba?
Nung natapos ang giyera, hindi pumasok kami. First year dito. Eh, pero nakatapos ako dyan. First year, nag, nag-aral kami. Pumasok. Ay, utang na yung pinag-aralan ko eh.
Honor po.
Hindi pa aaral na. Ang sabi nung tandang Cleto sa akin,
Oo.
Pumasok ka, dalawang taon lang kaya tatlo, maestro ka na.
Hmm.
Eh, maestro sana ako. Eh, talagang iba yung hinihintay mo ng katapa- kapalaran. <laughs> Abay!
Sundalo. Sundalo yan.
Oh.
Sa gera.
Eh, mga kaibigan ko maestro, ayaw ka kasi eh, di di ang maestro ka na.
Hmm, teacher.
No, eh, hindi, hindi naman ako obra.
Lumalakas, lakasan mo na ron para makapagluto na.
Pero, ngayong kap, eh, kaya yung kapalaran, yung gusto mo.
Yung lolo namin na magwa one hundred years na pero malakas pa rin.
Oo. Siyempre.
Ah, malakas pa rin yan. Oh. <laughs>
Ah, yung kayang-kaya mo. Oo. Huwag yung aabutin mo yung hindi mo kaya, hindi. Ang pag-aaral, hindi. Basta, halimbawa, kaya gusto kong maging maestro. O, di diyan ka na. Oo. Makapag-aral ka ng maestro. Oo. Gaya na asawa din. Ay, si Jonathan, wala. <laughs> Hindi naman siya maestro. Eh. Pero matalino si Jonathan. Eh. Karpintero yan. Oo. Sino ngayon na matatandang kagaya niya, matanda na, tanda, marunong dyan sa mga puta na building na yan. Eh, marami na siyang pinanggalingan dito sa akin. O, lahat ng kunang bahay. O, gawin mo yan. Gawin ito. O, gawin mo ika.
Hmm.
Eh, gagawin niya. Eh, meron ako ibinibigay. Ganun lang yun. Kasi sa kanya talaga, ang talino. Oo, sige, pagbutihin niya mag-aral mga apo ko.
Ah. Oh, baka
Walang maibibigay na maraming pera, kundi asa, sabi ni Aguilar na, tulungan mo yung sarili mo, ha? Ayan, tulungan mo yung sarili mo, huwag lang yung, huwag kang umasa dun sa tatay mo. Siyempre, eh, intindihin mo yon kung paano mo matutulungan yung sarili mo. Ha? Ah, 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 talaga. Hindi ka lang dumidepende doon sa ibibigay ni tatay. Tulungan mo yung kaya mo. Ganon.
ang advice ni Lolo.
Ah,
<laughs>
sakaling magsama-sama pa tayo hanggang one hundred years ko.
Mm.
Di. <laughs>
Oo naman, dyan ma.
Yung salita na. Ah,
Kailan po yung ano niyo po, birthday niyo po?
Ilan, ilang taon mo na?
September
September fifteen. Ano po? fourteen, fourteen po.
fourteen.
Ha?
fourteen po. fourteen po.
fourteen.
Opo.
Oh, mal abay, matanda ka na pala eh. Di, ah, ah, anong year mo na?
Binata na, Apong. May binata na.
Second year po.
Makakatapos ka, mga ilan? Yung madaling kunin na karera, yun na lang ang gawin mo. Para, oo.
Eh, kung gusto naman niya ng ano, siyempre.
Meron.
Bago, bago isipin yung, yung love,
Hanggat buhay siya, man paalam mo,
Love.
eh, yung muna katawan mo.
<laughs> Ayan. Ayan, ayan na. Ayan na.
love, love.
May love na ba?
<laughs>
May love, love na ba Aaron?
Oo.
May boyfriend, girlfriend na ata si Kuya eh.
May love, love na ba Aaron?
Oo.
Ano masasabi mo kay Apong? Ah, ah, malakas na si Apong.
Malakas siya.
Malakas pa na.
Words of wisdom.
Ah.